Ayun oh, naghanda sila ng ano, ng tubig oh. Rin tayo, mahirap na. Kumuha tayo ng dalawa. Para ano, sigurado tayo. Halos walang lalabas na walang tubig eh. Kaya bili na rin tayo.
8 hours later.
Yun ang mga katima ito at 1:44 na. Dapat kanina pa tayong 1:30 lang tayo eh. Kaya lang syempre may mga ano pa tayo, may mga inasikaso pa tayong mga papers, mga PDS na para fill upan na. Syempre nagpaturo pa tayo. Yan, 1:44 na, grabe init. Galing tayo sa malamig, ng 10 oras tayo doon sa loob na malamig. Tapos paglabas natin, grabe init. Yan. Mukhang pag ganyan ng panahon eh, yan, positive do. 23. At nakaraos na naman tayo ng isang araw. Yan. Isang araw na naman natapos natin at magbunuan tayo dun sa ano. <laughs> Talagang ano, ito yung sinasabi ng mga kasamahan ko dati na yun nga yung mabigat. Mabigat yung ano, mabigat naman talaga. Kasi step ang umaga ngayon, eh uwi muna tayo para makapagpahinga pa, makaidlip. Eh magka alas 2 na eh. Kakain muna tayo at check-check na natin kung ano ginagawa ng mga Kung ano ginagawa nila Martin, sila Shakira doon, sila yung naiwan doon eh, walang pasok. Ay, hindi, si Martin yata may pasok. Oo, Thursday pa lang pala. Kala ko naman, kala ko weekend na. <laughs> Okay. Let's go na tayo para ano, makapagpahinga pa. Yun mga nakalimutan ko nga pala. Kanina nag-warning yung ano, yung Alberta nag-warning na magkakaroon ng problema sa ano sa tubig. Dahil doon sa northeast area yata merong nasirang ano, may nasira doon na daluyan ng ano ng tubig. Eh yun nga ang sabi nila, wag munang maligo, wag munang maghugas ng plato, sabi. Parang ang nangyayari parang wala yatang mawalan yata ng tubig. Kaya nandito tayo ngayon sa Costco. Buti lang katabi lang to ng ano eh, ng pinagtatrabuhan natin. Eh magano muna tayo. Bili tayo ng ano, ng tubig, kahit yung pang-inom lang okay na yun. Yung pang ano, yung pangligo, yun lang ang titiisin natin. Bahala na. Yun ang sabi nila, naku paano kaya to? Pero bili muna tayo ng tubig dito para sigurado. Eh baka magkaubusan ng tubig. <laughs> Pero kahit yung pang-inom lang natin, importante pang-inom natin. Bili tayo ng mga siguro mga dalawang pack ang bili natin. Kuha tayo ng postcard para ano, check natin kung ano, sana may abutan tayo. Kasi alam ko nag-aano, lahat ng lumalabas bumibili ng tubig. Kaya nga dahil nga mawawala nag-alert warning kanina. Nung naka-break ako. Yan, check muna natin sa loob kung may mga tubig pa. Ayun oh, naghanda sila ng ano, ng tubig oh. Bago lang to eh. Para ano, sigurado tayo. Baka mamaya matagal lang yung tubig na ano eh. 'Di ba? Importante yung tubig eh. Okay. Bumili tayo nito, dalawang 40 pack per pack, tapos ditong tinapay. Yan, okay na yan. Hanap tayo ng ano, ng pre-taste. Nandiyan na tayo sa loob eh. Hindi pa tayo kumakain eh. Di ba? Yan oh, halos walang lalabas na walang tubig eh. Kaya bili na rin tayo. Yun oh. Bale, ito yung binili natin. Meron tayong soft drinks. Tapos meron tayong tubig. Dalawang pakete. <laughs> Dalawang pakete. Dalawang pack na 40 pieces. Tapos bumili lang tayo ng ano, itlog na 30 pieces. Bali, yun lang naman yung ano, binili natin. Hindi na tayo na ano, masyadong ano, nag-ikot. Yan, sarado na natin. Yan. Balik natin yung ano, push cart kasi nililigpit nila ano yan, nililigpit nila dito eh. Yung iba kung saan saan nilalagay, kaya kailangan tayo. Sumunod tayo sa ano, sa patakaran.
Yan, ibabalik natin siya sa tamang lagayan para hindi man, para bawas sa trabaho to sa ano, sa mga nagtatrabaho sa Costco. Sila nagliligpit niyan eh. Okay. Yan, bali na ka na tayo. $38, tubig lang, tsaka soft drinks, tsaka itlog. Ay, 38, 40, 58. Yan, naka $58 tayo. Oh, grabe ang init ah. Buksan natin yung bintana. Ay, hindi ko natakpan yung upuan, grabe. Yan oh, hindi ko natakpan yung upuan. Sakit sa puwet. <laughs> Yan, nakaano tayo, 58. May mga ano kasi to, may mga deposit. Pareho may deposit yan kasi nga, i-ano naman natin sa Bottle Depot yan eh. Kukunin din na, i-withdraw din natin sa kanilang deposit na yan eh. Kaya kailangan itatabi natin yung mga lalagyan. Yan. Ilang piraso lang yun. Naka-ano na tayo. 58 ano oras na ba? 2:29 na. Naku, alas 2 na. Overtime na tayo na isang oras. Di pa tayo nakauwi. Okay. Let's go. Grabe init. Tumaya tayo ng ano, ng loto. Ang 649 ngayon, 62 million. Yan, di ba? Ang laki ng ano. Swertehin tayo doon. Kahit na doon sa 1 million guaranteed lang, okay na tayo. Bayad utang pwede na yun. Di ba? Pero mas maganda kung makuha natin yung 62 million. Malaking pera, marami tayong matutulungan, no? Pagka ganun, no? Marami tayong planong magagawa. Maraming business tayong magagawa sa 62 million. Eh pag tinimes mo pa yun sa Pilipinas, magkano ang $1 ngayon sa Pilipinas? 42. 42 per $1. Di, ang laking pera nun pag kinonvert mo, di ba? Kaya yun, tumaya tayo. Eh, manifest natin sa universe na isa tayo sa manalo. Kahit na yung classic, ano, classic 5 million, na ano tayo, mabunot tayo, okay na yun. Importante, zero utang lang tayo, okay na yun. Mayaman na tayo pag wala tayong utang. Yan, dito tayo. Ang ganda dito sa ano, sa ano ba to, sa Canada. Canada, mura yung ano rito eh. Tinapatan niya yung sa Costco kasi 41, 141. Ginawa niya rito 144 lang. Eh dun sa amin, ano siya eh, 159 sa amin eh. Kaya dito ako nagpagas, kaya mas mura. Malapit pa siya rito sa ano, meron pa siyang A&W na ano, restaurant yan. Baka sakali manalo tayo. Malaki-laking balatuhan to. Tsaka yung hirap at pagod natin eh mapalitan. Matagal na ako tumataya, tagal na nito. Ilang taon na, taon na binilang nito. Yung pagtaya-taya ko nito. Eh, mamanifest lang natin sa universe na tumama tayo para everybody happy. Okay? Dumadami ng tao. Let's go. At nagpagas lang ako rito. Nakaano lang tayo $35. At least eh, mura yung gas niya.
Hintayin lang natin to, ang bola nito. Bukas pa naman ang ano niya. Bukas pa ang bola nito. Kaya okay, let's go at dito tayo. Meron tayo dito, meron dito ano eh. A&W. Okay. Yan oh. Kaya masarap din dito yun oh. A&W. Okay, let na. Uwi na tayo, inaantok pa ako eh. Tulog muna ako para bago umuwi si Steve, nakatulog ako. Kasi madaling araw na naman tayo mamaya eh. Kaya ano, tara na. Dumadami na yung sasakyan kasi mura nga rito. Parang nag-Costco ka na rin nung nagpagas ka rito. Ayun dito, lawak. Tapos yung kabilang side doon yung Costco. Tara, uwi na tayo. Yun oh, at nakauwi na nga tayo. Iniwan ko yung dalawang aso rito kanina eh. Hindi ko alam kung nasaan saan nagpunta. Baka ano, baka umakyat. Ayan, at ano. Maghanap tayo ng ano natin. Ang dami binili ni ano. Ang dami binili ni Este oh. Mura lang kasi. Magkano ba to? $6 oh. Di ba? $6 ang dami na. Pero masarap siya, ano, malambot. Mamaya magluluto ako ng ano, ng noodles. Tapos isasawsaw ko sa noodles yan para hindi na tayo mag-rice. Titingin tayo dito sa ano natin. Sa mini pantry. Yan. Yun, oh. Mini pantry. Ginawa natin ano to, mini pantry, di ba? Ayan. Dito sa mga taas, may mga ano tayo rito. Yung mga ano natin to, ayan. Sumaba natin yan dito. Ayan, natin yung mga iba-iba klase mga noodles. Ito yung favorite ko yan, yung noodles na to. Beef Lucky Me. Ewan ko dito sa ano, galing ng Pilipinas ito eh. Yan, galing ng Pilipinas yan. Bakit ma ano, manipis yung ano niya. Noodles. Ayan, mamaya magluto tayo niyan. Ayan, tapos mga iba-ibang klase ano rito. Ayan. Ginawa na natin ano. Tapos meron din, ito yung mga, ito, nagabaon ako niyan. Oats. Pag ayoko mag-rice. Ayan. Nung nandun pa ako dati sa kabilang, ano, nung nandun pa ako sa picker, eh, nagke-Quaker Oats lang ako. Kaya lang ngayon, nung napunta ako doon sa pick by line, nag-rice na ako. Hindi pwedeng walang rice eh. Tapos may mga ano rito. Ito, marami tayong rito. Yan, magic sarap. Tapos meron tayong gatas. Tapos ito masarap to. Ito, parang masarap. Ito, babaunin ko to mamaya. Yan, no. Mi goreng. Yan, try niya mga katim. Mi goreng. Masarap yan. Yung tatak niya, ano eh. Yan, oh. Indomie. Ito masarap to. Tapos meron tayong mga ano rito. Yan, oh.
Ano to? Organic toast chestnut. Ba, meron ba nang binili si nito? Sa Costco kasi pag may mga ano sale, sobrang sale eh. Kasi ito yung mga seasonings natin. Ito. Meron tayo dito ano. Ayan, masarap din yan. Pineapple juice. Kaysa mura lang din yan. 6 na piraso yan. Sa isang box, mura lang din yan sa Costco. Kaysa mag-soft drinks ka. Ayan, ganyan, pineapple juice. Kasi ito meron tayo rito yung pansit. Tapos meron tayong mga chichirya rito. Yan. Ito masarap tong palaman. Ito meron tayong mga sardinas natin. Oh. Ito yung grease. Maanghang to eh. Kala ko hindi maanghang eh. Pero tayo ito masarap din to. Yan oh, ito yung Pinoy style na liver spread. Masarap yan ipalaman. Yan. Tapos meron tayong mga spam. Marami kami spam dito kasi lagi nakasale yan eh. Pag nag-sale siya, bibili na kami. Ito masarap din to. Yung yan oh. Hot water lang yan. Oven lang yan. 3 minutes. Yan yung mga langas. Meron tayo dito mga bagoong. Mga seasonings. Meron tayong bottled water doon. Oh, di ba? Kompleto na yan. Ito meron kami rito ano, itlog ng pugo yan. Oh. Itlog ng pugo. Kasi ito yung binili namin is na ano, chocolate. Ang dami namin. Mura lang din kasi sa ano yan, Freshco. Naka-sale siya. Yan yung laman ng ano natin. Yan. Kada sahod, dinadagdagan natin yung laman. Oh, di ba? Mini pantry. Si Steve gumawa niyan eh. Oh, di nakatulong pa yung pwesto rin, di ba? Oh, sarado na natin. Mamaya mag-akuha ko ng mga luluto ko dyan. Eh, meron ditong ano eh. Na-discover sila oh. Ayan oh. Masarap din to yung Mexican na to. Ayan, try nyo rin yan. Tuna. Ayan, okay. Sarado na natin. At mamaya magluluto tayo. Ayan, labas tayo rito. Pinakalak na. Check natin. Ito maganda rin din yung mga katimo. Ano, doorbell siya na ano siya, ring. Pwede rin niya sa cellphone app. Banda rito medyo ano eh, pagka makulimlim siya, maano siya, malamig. Ano kayang gumagana rito? Mukhang may nakabukas dito sa ano namin ah. Patayin ko nga eh. Ayan ah. Maganda pag nandito ka sa ano, sa dulo, makakalabas ka ng ganito. 'Di ba? Tahimik na tahimik. Traffic doon kanina. Yan, karamihan dito nakabukas yung mga garage oh, para ano, para sumingaw. Yan, malaki rin yung lupa sa harap namin. Kaya okay. Init. Yan oh. Ingay nito ah. Check na natin kung ano yung gumagana dito. Dapat di na tayo naka-heater ah. Baka sa ano. Ano.
Oh, pwede siyang thumb, pwede siyang password. Kasi minsan pag ito ginamit mo pag malamig, hindi gumagana. Nagko-frozen. Yan, tapos yan. Yan, ganun lang. Magalak siya mga 30 seconds, magalak pag isa yan. Nanonood tayo ng ano. Okay ka, Perico. Okay, <laughs> may nag-ano dun sa ano. Ay, si Martin pala. Yan yung laman ng rep natin. Punong-puno. Kaya siguro tumutunog yung pinto eh. Yan, nag-prepare si Martin ng kanyang food. Eh, sa'yo pala to? Meron parang nakatawa. Ayun oh. Hindi, dapat tandaan mo kung ano yung nauna. Unahin mo ah, first come, first serve yun. Eh, first come, first in, first out. Para hindi masira. Yan, si Martin, magluluto siya mag-isa niyan. Kasi yung dalawang aso nasa taas.
Baka mo yung buhok nila.
Ay, wala si ate ma. Hala. Check ko nga. Check, akyat tayo sa taas. Yan, nilagyan namin ng pinto rito kasi nga yung isang maliit. Pag pinabayaan mo akyat taas dun, umiihi sa carpet. Lang yan yan. Oh. Check natin. Wala, wala. Kaya pala siguro wala yung dalawa. Tapos dito may nakaabang tayo dito ng ano. Yan, na pipad kasi nga. Ayusin natin. Yan. Nakabukas na naman yung CR nila. Sabi ko isasara tayo. Tapos meron tayo dito ng ano. Diyan ako minsan nagpapahinga. Tapos meron tayong ano rito yung laptop. Yan, dito tayo magpapahinga. Tingnan natin dito. Huy! Akala ko naman, akala ko naman lumabas kayo. Doon na, baba na, baba. Sige na, sige na. Sige na. Ay, nagulat ako sa inyo. Baba, doon, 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 doon. Iihi na naman to. Let's go, let's go. Tara, tara, baba doon. Sachi. Akala ko naman, nag-walking. Tara, baba na. Chico. Kasi ito, no, automatic yan. Sinacharge namin yan eh. Kasi minsan madilim sa, ano, sa hagdan. May mga halaman si Steve rito. Halika na. Makatahol eh, no? Pinakawalan ka na nga, namatahol pa eh. Ayan, may mga halaman si Steve rito. Ayan. Kasi dito yung may ano, yung bintana, may araw dyan pang umaga. Kailangan naaarawan siya. Tapos dito may mga halaman din siya. Ito medyo na ano, nilipat ni Is dito. Kaya lang ano, nalanta. Ayan. Tapos ito oh. Yan yung tali nila Chico nandyan. Ano Chico? Pinakawalan ka na, makatahol ka pa ha? Ha? Ano? Ito si Sachi. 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 <laughs> Sachi. Sachi. Yan. Sumusunod.
Ay dyan. Ito at ano, pauwi na naman tayo. Bali third day natin sa ano, sa Walmart. Meron pa tayo isang araw. Yan. Isang araw pa tayong sasakit ng katawan natin. <laughs> Yan, maraming maraming po salamat sa mga araw-araw na sumusubaybay sa mga vlogs po natin. Maraming maraming po salamat sa mga nagko-comment. Maraming maraming po salamat sa mga hindi pa po nakapag-subscribe dyan. Pa-subscribe na lang po. At yun nga, at sa mga nagko-comment, nag-share, nag-like, maraming salamat. Sa dati ng subscriber, sa mga bago, sa mga silent viewers, yan. Maraming salamat po sa inyo lahat dyan. Shoutout sa inyo lahat dyan. Maraming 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 po salamat sa pagsubaybay niyo po sa amin. Sana wag po kayo magkasawa sa pagsubaybay po sa amin. Comment lang po kayo. Kung may mga tanong kayo, comment na kayo. Kung meron kayong gustong gawin, gawin namin, pa-comment na lang din po. At yun na naman po ang content natin kasi mga buhay-buhay lang natin sa pang-araw-araw. Minsan naiiba, minsan halos pareho lang. Pero maraming salamat pa rin po at may mga sumusubaybay po sa atin. Yan, maraming maraming salamat. Ito at pauwi na tayo. Makapagpahinga na. Iinom ako ng ano nito, Flanax. Panigurado, Flanax na kailangan natin ito eh. Ang sakit ng katawan ko nito pag nagpahinga ako eh. Ganyan ako eh, pag yung ano, yung ganito malakas tayo eh, pero pag yung nagpahinga na, doon lalabas yung sakit ng katawan. Kaya yan. Siguro kain muna tayo ng konti, tapos tulog. Eh si Steve pumasok ng maaga. Siguro paggising ko nandiyan na yun. Maaga rin naman uwi nun. Maaga siya papasok ngayon, maaga rin uwi nun. Yan, Sabado ngayon. Yan, yan. Magkapasalamat lang po kami. Maraming salamat po sa inyong lahat dyan. Ha. At yun lang po. At drive to tayo, baka mahuli tayo. <laughs> See you on the next vlog lang po. Bye-bye.
Missing someone, love with all your missing someone, love with.